Nakaka-relax na lagaslas ng tubig. Malinaw at malamig. Uh, <laughs> ang lamig ng tubig, ang sarap. Nakaka-relax sa pagal na katawan. Nature at its best. Ganito bang pasyalan ang hanap mo ngayong summer? Aba, ano pang hinihintay mo? Tara na sa Gabur Gabur Falls dito sa Nangilatan, Peñablanca, Cagayan. Kasama ng isa pang set ng aking mga travel buddy ay nagpasya kaming pumunta sa Gabur Gabur Falls noong Huwebes, April twenty-four para makapag-unwind at makapag-relax. Pagkaraan ng humigit kumulang tatlong oras na biyahe, narating na nga namin ang Gabur Gabur Falls.
Yan, mga kauso, nandito na tayo sa Gabur Gabur Falls with our sexing uh, manager. <laughs> Di ba? At naririnig ko na yung lagaslas ng tubig. Di ba, Ma'am Roda? Excited na yung mga bata. Nandun na sila sa baba. Mm.
Pero bago namin in-enjoy ang kabuuan ng Gabur Gabur Falls, nagmerienda muna kami. Ngunit dahil super excited ang mga bata, tampisaw na agad-agad. Ang Gabur Gabur Falls nasa loob ng kagubatan, kaya naman ang klima, ang lamig at ang sarap maligo.
Mga kauso, kapag pumunta ka dito ay dahan-dahan ka lamang kasi ang mga bato na nandito ay uh, medyo naggumagalaw sila at uh, medyo madulas din. May mga lumot, kaya magdahan-dahan po kayo.
Yan mga kauso, isa sa feature ng uh, Gabur Gabur Falls ay uh, yung uh, bamboo na ang dami dito.
Mga kauso, dito nga sa bahaging ito ay napakagandang pakinggan yung lagaslas ng tubig na mula nga dyan sa, sa taas ng uh, Gabur Gabur Falls. Kung akala mo ay dito na yung pinakamaganda, ay meron pang igaganda. Tara!
Kung gusto mo talagang ma-enjoy ang kabuuan at ang kagandahan nito, kailangan mong taluntunin ang lumalagaslas at umaagos na tubig pababa gamit ang matabang taling ito.
Oh, say hi! Hello! <laughs> Ang ganda! Shit, ito na yung pinakamagandang bahagi niya, di ba? Bongga! Woo! Okay, mga kauso, let's experience Gabur Gabur Falls!
Agkapot kayo, kapot!
Akala ko ito na nga yung pinakamagandang bahagi ng falls. Nagkamali pala ako.
Pasi kayo dyan!
May igaganda pa to the highest level.
Ken, doon tayo!
Hindi mo talaga maaatim lampasan itong mga bagag, mga bahaging ito ng falls kasi napakagandang mag-swim dito sa mga maliliit na uh, basin o lagoon. At habang pataas ka nga ng pataas, paganda rin ng paganda ang view nito. Ito na nga ang pinakamataas na bahagi ng Gabur Gabur Falls. Ang bagsak ng tubig, sobrang lakas at sobrang ganda sa pandinig ang lagaslas nito. Musika sa tenga, ika nga. At sino ba naman ang hindi mag-e-enjoy sa ganito kaganda at kagilagilalas na produkto ng kalikasan? Mga kauso, kung first time mong pumunta dito ay mamamangha ka nga talaga sa ganda at uh, itsura ng falls na ito. Pati nga yung mga paulit-ulit nang pumunta dito ay uh, namamangha pa rin hanggang ngayon. O ano, na-enjoy mo ba ang aking kwento dito sa Gabur Gabur Falls? Ano pang hinihintay mo? Yayain na ang barkada, ang pamilya o ng jowa and experience nature at its best.
Goodbye! <laughs>
Hanggang sa susunod na makabuluhang kwentuhan, ako pong muli ang inyong kauso, kauso mo, Migo Sagibo.